Guys, ito na ang ating chicken. I forgot to use. Okay. Ako na, ma.
It will stay to the air fryer. I love it. Natin yung breast side. Kasi
Hi guys! And welcome to another episode. So for today's video, ako ay magluluto ng aming tanghalian. So tara, samahan niyo magluto. <laughs> So meron ako dito guys, one whole chicken. Eto. Tanang room temp na siya. Na-defrost na siya kaninang umaga pa ni Mama. Meron tayo ditong carrots, patatas, lemon, sibuyas, and garlic. Meron din ako ditong rosemary pepper.
Diba yung gaita Diba kasi
At umpisa na natin kasi mamarinate ko pa to guys. Tayo ngayon ay gagawa ng roasted chicken for lunch. So, tara.
hindi, may matakot dito.
Una ay balatan ko muna itong bawang. Magcha-chop tayo. Pero gagamit ako ng almirez
Four is easily lang.
para lumabas na agad yung kanyang katas, lasa niya. Lasa ng
I said four is a
Wala naman kayong ganito, pwede rin food processor. Mas mabilis, tapos alisin nyo na lang yung balat.
Watch. Hey, you on that. This is really big.
Set aside natin. Yung lemon.
Yes, that's it. Dapat bawal magtakot. In English, Tagalog.
Pwede rin naman kalamansi kung wala kayong lemon sa bahay. Lagay din tayo ng mga two teaspoon ng black pepper, ground black pepper, asin. Pati guys, rosemary. Pampasarap ang rosemary herbs. Pampabango. Yan. Lagay lang tayo ng konting toyo para medyo may kulay-kulay yung ating chicken. Ngayon ay irarab naman natin to sa ating chicken.
Uy.
Hmm. Ayan na sa loob.
Tapos guys, yung mga bawang, dito ko lagay, ilalagay sa loob. Kasi pag na, baka mas tendency na masunog to sa labas. Papait yung chicken natin. Lagay ko na rin itong ating lemon sa loob. Stuff. Kasi marinate lang natin siya. Sibuyas. Tapos, lagay din natin siya sa loob. Para mas mabango. Okay. Tapos, marinate lang natin siya dito kahit mga thirty minutes. Maganda nga overnight eh. Na marinate siya. Balikan lang natin to after thirty minutes. Hi guys! So ayan, malapit na matapos ang thirty minutes ng pagbababad natin. I-chop ko pala muna itong ating carrots tsaka patatas. Ito ay isasama natin sa gilid habang niro-roast ang ating chicken. Hinugasan ko lang siya mabuti. Hindi ko na aalisin yung balat ng ating patatas.
Mami, dali na.
Ito po, slice lang natin siya ng cubes. Yan. Okay na. Lalagay lang ako nito, pero optional naman. Kahit naman wala nang ganito guys. Kasi baka may butas na yung aking lutuan eh. Aking baking pan. So, marinate na natin siya guys. Hmm. thirty minutes din. Ito na. Tadam! Lagay natin dito. Tapos itong mga carrots, tsaka patatas, ilalagay ko naman dito sa ating marinade. Halo lang natin siya. Saka natin lagay dito. Gilid-gilid. Wow. Okay.
So guys, ito na ang ating chicken. Ayan. So ngayon naman is, ibe-bake natin siya ng forty-five minutes sa oven, sa stovetop oven ni Mama, yung lumang-luma. Kasi dito ay nagbe-bake pa ako ng cake. <laughs> So tara, samahan niyo ako sa baba. Lagay na natin guys. Ito yung lumang oven ni Mama. Okay. Bake lang natin doon ng mga ano, one hour, forty-five to one hour sa three hundred fifty degree Fahrenheit. So, tara, antayin na lang tayo maluto ito. Hi guys! One hour na ang lumipas. Gutom na kami. <laughs> Tingnan natin. Open na natin siya. Wow! Ang bango naman! Ayan siya guys. Ah, luto na ito. Grabe. Uy. Ang bango. Wow. Mm. Ay, isa na naman pong legit. <laughs> Legit na roasted chicken. Tanan! So, prepare lang muna namin ng table at kakain na kami. Gutom na po ang mga inakay. <laughs> Ito na ikaw.
Hmm?
Ay! May chocolate! Guys! Tanan! Yeah. Guys, ito na ang ating chicken. Tanan! <laughs> Ano bang gagawin dito? Grabe, ang lambot. Lagyan na natin dito. <laughs> Di na pa.
Mommy, ano yan, chicken?
Ay, pa. Yes.
Okay. Kuha na, ma. <laughs> Kuha na. Para kay Kuya, guys.
Kuya lang.
Kasi hindi makaupo dito si Kuya Obi. Saan ba bandaga?
May Tito Obe.
Breast part. Lambot ay.
Saan mo yung niluto yan? Peng sa baba? Sa uling?
Yeah. Wala ma. <laughs> Sobrang lambot din naman, guys. Oh. <laughs> Kuha na lang mamaya. Kung saan part ang gusto. Ay.
I monster, the Father, the Son of the Amen.
Lord, we give you about to from our bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you po.
Amen. Bakit mabagal ako?
Guys, kain!
Mama, mabagal ako.
Mabagal. Ikaw.
Mama, saan ako mag-uupo?
Yan, ilamigin pa siya sa magakuha eh. Kain, guys!
Watermelon.
Kain muna kanin. Kimchi.
Yung water natin. Tsaka dito.
Mm. Mm.
Ilang minuto man luto?
forty-five. Meron mag-edit pag panay saway si Mami.
Low fire din.
Mm. Sure lang. Kaya. Mm.
Mm. Malamig yan.
Mm.
Thank you.
Kain ka muna, hindi daw lalagyan yan.
Hindi lalagyan pag hindi nagkain ng kanin natin.
Hindi kumain. Guys, pakain.
Babagsak yung cellphone mo niyan.
Ayos na namin. Oo, oo.
Hangin lang, hindi pabagsak.
Mm.
Mm.
Mhm.
Dito.
Mm.
Kenny, Kenny ah.
Oh, diyan ano.
Kahapon lang kayo mag ano ha, scooter. Ang itim mo na araw.
Ay, man ako.
Sampo. And then, payat ikaw tanda.
What is the color?
Uminom ka na eh.
Hmm, andiyan na naman.
Uminom.
Go! Talaga yan. Kulit kang ano ng tandang.
Hmm.
Bilis ah.
Ano nabunot mo kayo? Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki pa.
Ame, ito ko.
Kalahatiin mo muna. Yung kanin mo.
Orange. Black, orange, black, orange, black.
Maang.
Hmm?
Maang. Mainit na guys. Hindi tayo nakapag-sunblock.
I just eat it.
Yung pa nauubos, okay, Ken Ken, naubos na. Dapat malakas ka na kumain para tumaba.
Hmm.
Pagkita niyo ni Sunny May, mataba.
Tapos yung paano mataba na alang ikaw. Shout out mo sana may.
Hello, Sunny May.
Hello, Simon.
<laughs> Miss you. Sabi mo. Mm-hmm.
Suka.
Hugas.
Hindi pa kasi marunong maghugas sa Ken Ken.
Abot. Yan na.
Ako alam ko niya. You need chair lang. Ah.
Sarap.
Tamis-tamis yung carrots.
Ito abe.
Busog na ya?
Busog.
Busog.
Huwag na yung ulo na wam. It's abe.
Ang sarap talaga may balat. <laughs> Pag breast part, tabang na yung breast part.
Ready na?
Okay.
Uy, busog si Kuya Ken ka na.
Kain kaya kimchi.
Nagkain na si Mami kagabi. Bye-bye na ikaw, Ark. Bye guys! Thank you for watching. Busog na naman.
Thank you sa um, masarap na ulam, P G B.
Ah. Yeah! Thank you sa pako. <laughs> Nagpa-cook si Mama.
Okay.
Pero hindi naman ako talaga lagi nagko-cook. Hindi ko nga na siya maubos kasi nakukonsensya ako eh.
Mami, bihira din. Pag, ah, may, pag may laman pa ba yun?
Sabaw-sabaw na lang.
Ami.
Ganitong masarap, nakakauhaw.
Bukas ulit. <laughs> Yun na guys, thank you for watching. Like and subscribe! Uh, yukot na naman ako doon. Bye-bye.
Later on in the night,
Tapos na si Kuya Ken mag nag-wash siya.
when the crowds have gone,
Kasi finish na siya.
we could talk under moonlight till dawn.
Morning.
Mm. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans.